Alin ba?
Ito. Mm.
Manong mamingming.
Alin?
Oh.
Ah!
Medyo malaki na binili ko.
Ay!
May nanay at tatay.
Ang lapad ng pepero mo!
Ay! Ay!
Oh, eto si Lolo! Eto si Lolo!
Ay, puta!
Eto si Lolo!
Ano? Ano yung kinukwento? Oy, ano yung kinukwento? Kwento ko sa hawak mo. Kwento mo. Kwento mo. Sige. Oh.
Kasi dati nga, nakakabili ako ng Mentos, yung tigpipiso lang, yung Oo.
Ay, yung ano, sa tindahan. Yung, yung kapag, kapag bubuksan, gaganon. Oh, ngayon.
Eh ngayon, na, napaproud ako sa sarili ko. Siyempre, nakakabili na ako ng ganito kalaki Mentos.
Ayun, oo naman.
Kasi boy, mahal yan.
Mahal yan.
Mahal talaga. Tsaka dati kasi, sa halip na ibibili ko na ito, bumili na lang ako ng extra rice at tsaka ulam ko.
Mahal yan. Oh. Ay,
Tama!
Oo.
Tama, boy.
hindi kasi, kasi si, walang normal na estudyanteng bumibili ng Mentos na ganyan.
Oo naman, oo naman.
Pipiso lang talaga.
Ang mahal niyan.
Oo, tapos, ta tapos hihingi-hingi ka, di kayo masibili.
Ulam kanin na lang ako doon pag ganun. Ay, huwag kayo umi. Oo nga, grabe naman kayo, pinaghirapan. Ay, kung makatawa ka, kayabang mo ah.
Ba't tawa ka ng tawa?
Mo ah.
Ikaw nakakabili ka niyan nung estudyante ka?
Oh. Hindi.
O ikaw meron ka na ngayon?
Wala.
O huwag ka tumawa dyan.
Oh, tawa.
Apakayabang mo eh. Ang yabang mo eh.
Hindi, pero boy, maliit pa to.
Ah, ah, ano?
Maliit pa to. Maliit pa yan.
Ano? Ay, may, mahirap bumili yan, estudyante, kahit ikaw.
Alam,
Di, ang baho nga ng hininga mo nun. <laughs> Oh.
hindi kasi binibili ko, alam niyo yung ano, yung sikat sa Japan, yung nagtatrend na ano, yung Pocky.
Ah. Alin?
Hoy!
Ay, sikat nga sa Japan yung blurred. Ay.
Pogi! Masama yan!
<laughs> Ay, masama yun! Teka! Mentos na yung usapan ah!
Hindi, yung ano, yung maming-ming.
Ay!
Oy!
Kelsey!
Eh,
Oy!
Ano? Ano mamingming?
Ay, oo nga, boy.
alin ba?
Ito. Mm.
Manong mamingming?
Alin?
Oh, ito.
Ay! Yung poki niya pink.
Hindi na ako sinasabi eh.
Oo.
Mami.
Oo nga, oh.
Ito yung paborito ko, ito yung pinagmamalaki ko pa.
Eh, teka ko, pinagmamalaki ko, ang liit-liit niyan.
Pinagmamalaki mo? Uy, mas malaki pa to.
Oh.
Mas malaki pa yung Mentos na, at saka puno-puno yung Mentos, ito elastic lang yan eh.
Oh. Oh, naku, ilan naman yan?
Oh.
Hindi, kasi ito maliit man to, pe, pero meron namang malaki.
Ayun. <laughs>
Meron namang pa...
Ah, may pepper.
Magkaiba ba yung poki tsaka pepe, no?
Oo, magkaiba yun. Pero, oh, mas masarap kasi Pocky.
Ah, ay, ayan, boy, ito ha, sa totoo lang. Sa mga estudyante kami, kahit na nung kami, di kami nung mga nag-aaral pa kami, nung high school, wala ako nakitang bumibili ng ganyan.
Kasi ang
Oo naman.
Ha?
Oh, mahal talaga yan.
mahal nito.
Eh, ibibili ko na lang ng tuulam yan, kapag ganyan.
Oo, ang mahal kasi nito.
Teka, ibig sabihin, ikaw bumili niyan?
Oo, binili ko to ah.
Uy, nakaka-proud naman yun, nakaka-proud.
Wow. Gano'ng kamahal to? Oo.
Teka, teka, teka.
Ba't ba?
Ba't ka tumatawa ka? Kalakas ba ng bahog mo? Ano, ba't, ba't, ba't tinatawanan mo?
Wala nga, natuwa na ako.
Kita mo, nagkukwento dito, nakaka-proud na kayo mga ginagawa nila.
Oo, ito, mahal to. Mahal to.
Oh. Bakit nakatingin ka naman, Boki? <laughs> Nakatingin ka na ba nun? Ha?
Di ba?
Oh, di ba pala eh. Ba't ka tuma- meron ka ngayon yan?
Di ba?
Yung hawak na kasi meron ka.
Wala.
Ba't ka tumatawa? Ang yabang mo! Ah, ay, oh, teka, teka. Huwag ka rin tumawa-tawa dyan. Ikaw meron ka ba?
Boy, yung mga nabili niya na yan, maliit pa yan.
Ay, teka, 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 teka. Tatanungin kita, meron ka ba?
Meron ako, boy.
Ayun, may pagyayabang. Eh, ikaw, huwag ka
Ah.
Oh, ma Kaya, boy, baka kung bibigyan nyo kay Ski, di tatanggapin yan eh.
tumawa-tawa dyan. Huwag ka to- oh.
Uy.
Teka, bakit? Teka, bakit?
Meron ako dito, boy.
Oh, saan?
Recess.
Ha?
Recess?
Ano?
O, saan ka makakita nun?
Recess? Teka, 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 teka.
Recess.
Oy!
Wala ata ako nakita chocolate na recess.
Ang recess, may bell na gano'n, nagbebel na gano'n.
Pag siguro magre-recess, kakain ng chocolate.
Yes.
<laughs> Oo.
Hindi, boy.
Oh, oh.
Ito, recess, oh.
Asan yan?
Ayun na, recess.
Hoy! <laughs> Hoy! Hindi recess yan! Hindi recess yan!
Ano to?
Ang basa dyan, ano? Resist?
Boy, recess to.
Hindi, teka lang. Hindi ko alam basa niya kasi hindi naman ako na, kahit kailan hindi ako nakabili niya, buong buhay ko hanggang ngayon.
Tama. Oo nga, hanggang ngayon na
Oo nga yan, boy.
Ha?
pinamahal eh.
Eh, yan, kahit saan, meron na ngayon yan eh. Ito, wala.
Teka, teka, teka. Kahit na hindi ako nakabili niyan, noon man at ngayon.
Oh.
Kalo, ang liit niyan, kumpara mo dito. Ang liit niyan.
Oo, oo nga naman. Oo.
Oh.
Wala yun sa poke ko.
Boy, ito kasi...
<laughs> Ano, ano?
<laughs> Wala yun sa poke ko.
Hindi boy kasi!
Oh, oh.
Ito kasi, nabibili ko nung bata pa ako.
Ay, teka, na, nakabili ka niyan nung bata ka?
Bata ka?
Bata pa lang ako nito.
Hmm?
Nang, te, nang, resist? Resist?
Mahilig ako. <laughs> Recess, boy!
Oh.
Kasi mahilig ako sa recess dati.
Ay, oh.
Ah.
Kaya, boy, nung medyo lumaki na ako, medyo nagbinata na, medyo malaki na binili ko.
Oh. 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 Ay! Ay, ang laki! Ang laki!
Yan, pagkatatawa ka, dapat may pagyayabang ka.
Ang laki! Diyos ko
Ganun
Oh.
yun, hindi yung basta tawa ka lang.
kasi. Oo.
Teka, ang laki.
May ako niya.
Wait
Tawa-tawa.
Pakita nga, pakita nga.
lang.
At saka yan, giant.
Oh, sige, boy.
Tinan mo, tinan mo.
Oo nga, giant
Giant.
Giant yan, boy.
to.
Matindi yan.
Giant, oh.
Oh, bit bubuksan mo. Uy, bit bubuksan mo.
<laughs> Hindi nga ako nakaanong bata.
Tikim lang naman eh.
Ganun magmamalaki.
Ganun, boy.
Oo.
Oh.
Oy, tawa ng tawa.
Wala tao eh.
Oy.
Siya ang bahog niya.
Ay, baka natatawa siya kasi nung bata siya, di siya nakatingin na.
Oh.
Oh! Kahit Mentos wala. Kahit Mentos wala.
Kahit Mentos wala. Oh, kasi total, hindi ko nakatingin. Gusto mo, sa'yo na lang. Oh, oh, oh.
Oy, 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 sa akin yan.
Ano, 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 ako mo? Wow!
Gusto pala, gusto pala.
Gusto, gusto mo pala yung parang sabon na maliit na to?
Uy, anong malit?
Ay.
Ano?
Kuya, yan yung pinakamalaki sa atin lahat.
Sabon?
Bakit? Malaki na eri kuya, giant yan oh.
Diyos ko.
Ang laki niya no, wala nga sa akin.
Kailan palaging ma malaki yung resist na yan?
No?
Bakit? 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 Bakit?
Diyos ko, eto ako may pagyayabang ko sa inyo.
Oh.
Ako hindi man ako natatawa yung pagyayabang ko, hindi katulad na isa dyan.
Uy, ano ba yan?
Ah.
Oh, tama, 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 tama.
Ako, eto alam niyo to.
Oh.
Alam niyo yung mga tito-tito natin kapag yung pumupunta sila ng ibang bansa, may pinapadala sila sa ating chocolate.
Oo naman, oo naman.
Oo, lagi.
Eto, pamilyar kayo dito.
Ano ba yan?
Ang Hershey's.
Hershey?
Ano Hershey's?
Anong Hershey?
Boy! Boy, yan ang Hershey's.
Ha?
Hershey. Hershey.
Hershey's ba to?
Hershey's yan.
Hershey!
Ah, sheesh. Hershey's.
<laughs>
Kasi ito, binibigay ito pang babae kasi to.
Ah, pambabae.
Ah, babae.
Kaya hindi ako nakakatanggap nun eh. Kasi kita mo, her, babae.
Oo.
She, babae.
Ah, pero boy.
Oo.
Yes, her, yes, she.
Oo.
Kaya may yes dyan. Sino ba parati tama?
Babae.
Babae, babae.
Babae, yes. Eh kung ano yan, kung lalaki yan, her siya no.
Tama.
<laughs> Pero boy.
Medyo wala eh.
<laughs>
Akat yun. Hindi, ito. Kaya ako sinabi ito, dahil nakakabili na ako na ito ngayon.
Ah, pero boy,
Ah. Isa dyan, ano?
Pinagmamalaki mo pa, mas malaki pa ito pero.
pinagmamalaki mo, eh walang-wala sa akin yan.
Kaya nga, wala sa akin yan.
Siyempre, siyempre kung may bunso, may kapatid din niya na bunso. Ay, oh! Sinisip-sip, sinisip-sip, di ba?
Wala,
Hershey's.
Pero boy,
parang eh.
Oh.
eto kasi boy, kaya mo nang bumili seven eleven ng ganyan.
Oo. Tsaka boy,
Mm.
Ko na.
Oo.
sinisip-sip mo yan.
Oh.
Hindi.
Parang ikaw pala. <laughs>
Hindi pa kasi tapos. Diyos ko naman. Siyempre, kung may bunso, may ate kuya.
Hoy!
May ate kuya.
May flavor pa!
Yan sinasabi ko sa'yo.
Boy, ang tindi mo na.
Yan sinasabi, ano, natatawa ka.
Oh, tatawa ka.
May ate kuya. Ayan o, mas malaki pa sa Reese's. Ang Hershey's. Bago tumawa kasi may nanay at tatay pa.
Boy, ang tindi. Ano? Boy! Boy! Ano ba yan?
Ano?
Puta!
Yan sinasabi ko sa inyo. Kaya proud na proud ako. Nakakabili na ako ng ganito. Ito kahit gagawin mo sabon, hindi mauubos ka agad to. At saka ito, kapag nilagay mo to sa champurado, yung champurado maging cake. Ayan o. Oh, tsaka ito, tinan mo, Hershey's. Oh, one pound bar.
One pound bar.
Ang meron lang na ganyan si Pacquiao. Bringing pounds in the world. Ganyan eh. Nakikinig ko lang kayo sa boxing. Bring thirty pounds.
Ay!
Ba't tawa tawa yan eh?
Boy, hindi na normal yan.
Bakit? Ba't tuma- Meron ka ba na to?
Wala.
Huwag kang tumawat, wala kang ikakatawa.
Wala naman.
Kaya nga, boy.
Nainggit ka lang.
Nainggit ka lang eh. Wala kasi yan eh.
Eh, nakakatawa kayo eh.
Bakit?
Bakit?
Ba't nakakatawa?
Eh, yan lang, dyan lang kayo napaproud.
Bakit?
Bakit?
Diyan lang. <laughs>
Bakit?
Baliw, boy, baliw na yung kapatid mo.
Eh, bakit?
Bakit?
Boy, syempre.
Bakit? Bakit?
Bakit ba?
Ang liit niyan, parang.
Boy!
Maliit.
Ano?
Anong maliit? Hindi mo kaya ubusin yan!
Malaki na yan, oh. Malaki pa nga sa mukha mo to eh, oh. Ayan, oh, oh, oh.
Saka boy, may...
Galing sa ano ko yun. Oh.
Bakit ito na may pinamalaki?
Bakit?
Ang liit niyan.
Hindi ako na...
Anong ulit?
Kaya nakakatawa kayo.
Ah, si sa'yo.
Oh.
Ah, sa'yo.
<laughs> Sandali lang ha.
Bakit?
Hintayin niyo ako.
Bakit?
Hintayin niyo ako.
Saan pupunta?
Hintayin niyo ako.
Oh, saan pupunta?
Oo. <laughs>
Saan pupunta?
<laughs> Ang liit niyan eh. Tapos napaproud na kayo dyan?
Eh, saan ka pupunta?
Wait lang, hintayin niyo nga ako.
Saan ka pupunta nga?
Mga pupunta.
Hintayin niyo basta ako.
Ha?
Hintayin niyo ako. Hintayin niyo ako.
Ay, teka.
Ano?
Baka bibili yan.
Ay, bibili.
Eh, yung bibili niyan, baka yung binilang ko na. Ah.
Ba't ko bibili yung pinakamaliit mo?
Oo!
Sige, tignan natin.
Mayabang, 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 mayabang.
Hintayin mo, hintayin mo. Hintayin mo.
Yeah.
Hintayin mo ako. Wait, wait lang, hintayin mo ako. Oo, dyan lang kayo. Sige, hintayin niyo ako. Wait lang. Ang liliit. <laughs> Grabe, ang liliit. Ah. Ay, naka.
Thank you so much. Touchdown Pinas. Oy. Oy.
Hoy, napakatagal mo!
Napakatagal mo na wala! Isang araw ka na wala!
Halika muna kayo, halika muna kayo.
Bakit? Alam mo?
Tara, halika muna kayo.
Napakatindi mo!
Bakit ba?
Halika muna, dali.
Sabi mo maghintay kami saglit.
Saglit lang, saglit mo, isang
Saglit na isang araw ka na wala!
Dalihan nyo, dalihan nyo.
Ano ba yun?
Ay, nako.
Napakatindi mo!
Ha? Ay, ay, ay. Yan natin nabili niya. <laughs>
Hoy, hindi mo kaya bumili!
Ano? Wala ka nakitang malaki, di ba? O, ang binili mo na lang damit, Hershey's. <laughs>
Hindi nga natin kaya bumili niya nun. Hindi nga kaya.
Ah, oo nga, oo.
Ano yung sa'yo? Ay, ano yung sa'yo?
Mentos.
Mentos.
Ay, men teka, teka, teka.
Upo ka dyan, upo ka dyan, upo ka dyan.
Bakit? Mentos, Mentos siya sa kanya. Ano naman sa'yo?
Bakit? Meron ako Mentos, ha?
Ha? Ha? Yan hindi mabibili niya.
Proud ka sa Mentos mo?
Oo. Oh, bakit?
Bakit?
Oh, ay Mentos mo.
Ay! Ay!
Oh, ay Mentos mo.
Ay! Ay! Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Teka, baka bitin ka pa.
Ay! Ano yan? Ano yan?
Flavor! Ito yung paborito.
Mentos ba yan o Park Rocker? <laughs> Ano yan? Ha?
Pang ano to, surprise to ah!
<laughs>
Ano yung, ano, recess ba Ano?
Ano yan? Teka, teka, teka! Saan mo nakuha yan?
Ay! Boy, eh, syempre may alam ako eh.
Ha?
May alam ako kung saan binibili yan.
Pucha na, wala ako nakita.
Kaya nga, nilagay sa inyo!
Wala ako nakita ganyan kahit sa bansa natin wala ganyan.
Oo.
Ha?
Wala talaga!
Saan ka pumunta?
Basta kasi!
Pucha, ang tindi na to ah.
Boy, tingnan mo yung flavor.
Ha? Oh.
Chewy Drage.
Chewy Grapes.
Drages.
Oh, meron ka ba na ano niyan?
Wala.
Wala, wala, par.
Pucha, ang tindi niyan ah.
Boy, iba to. Ano yung sa'yo?
Mentol lang kasi.
Ano sa'yo?
Mahirap yan, yung recess, yung recess.
Recess!
Mahal yun. Mahirap yun.
Mahirap yan. Bakit?
Sobrang hirap yun.
Bakit?
Sobrang hirap yun.
Sobrang mahal yun.
Bakit? Bakit?
Mag-lunch ka.
Ay! Ay! Ang laki! Ang laki! Ang laki niyan! Ang laki niyan!
Gago, ang laki nito.
Walang ganyan sa Pilipinas ah!
Ang liliit ko sa inyo, par.
Ano yan?
Gago, laki. Mahal yan.
Ano yan?
Uy, ang mahal nito.
Ang laki niyan!
Boy, tamo oh. Two half pounds.
At saka ano, two and a half pound! Ay, teka lang. Mas malaki sa ano ko yan ah! Sa Hershey's yan. Reese's yan eh. Reese's, baka meron talaga niyan. Ang tindi niya. Saan ka nakakabili niyan?
Eh, syempre, may alam ako nga.
Boy, ang tindi mo.
Basta kasi.
Baliw ka na.
Ano ba yan? Teka lang.
Ikaw ang...
Baka naman dito totoo yan.
Totoo, buksan nyo.
Buksan mo.
Totoo.
Buksan mo.
Totoo yan, par.
Buksan mo.
Buksan mo.
Ay! Ay! Ano yan?
Puta! Cupcake!
Ano yan, bibingka?
Platino na tayo.
Totoo!
Ha?
Tingnan mo, kalahati ng mukha mo, par, yan.
Ha? Ha?
Oh, ano?
Totoo!
Ay, ako nga.
Totoo yan, par.
Ako nga, patingin nga ako.
Ako nga.
Ako nga.
Totoo ito.
Di pa ako nakatim ganyan eh.
Ay, totoo nga talaga.
Kaya rin.
Ang lilit to sa inyo, par.
Sarap.
seven eleven lang, oh.
Sarap pa yung lasa nun.
Nabibili yun, oh.
Ang sarap.
Sa Pinas, oh. Oh.
Teka lang, paano mo nabili? Ang laki naman niyan. Boy, basag yun sa'yo.
Siyempre naman.
Basag
Basag na
Basag.
yun sa'yo.
basag.
Basag.
Walang sinabi oh.
Eto din, basag.
Ito, ito, ano, ano, ano?
Basag din to.
Alin?
Ano yung pepe mo, pepero mo? <laughs>
Ah!
Pepero. Par, ang liit ng pepero mo. Ang liit nun, par.
Bakit?
Boy, mahal yun.
Bakit?
Mahal seven eleven yun yung pepero.
Bakit?
Akin, par, tingnan mo. Ang lapad ng pepero mo. <laughs>
Ay, boy, ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Parang Game Boy! Ano, lagayan na sigarilyo yan ah!
Sinasabi mo na, par.
Ay, boy, alam mo kung ano tawag dyan?
Sige, sige, sige.
Ano?
Alam mo kung ano tawag dyan?
Ano?
Ano?
Pepero!
<laughs> Alam nyo, ngayon ako nakita ganyan kalaking bebe. Pero, ay, may laman nga.
Oh. May laman yan, par.
Grabe.
Pero mas malaki sa'yo.
Ha?
Mas malaki.
Siyempre. Ang laki ng pepero na yan.
Bakagar.
<laughs>
<laughs> Ala, ay, kaso, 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 kaso. Yung akin, nalakihan mo man ng ganito. Oh. Wala ako nakitang Hershey's. Na, ay, kunin mo, Kojak, yung ano, pinarep ko muna eh.
Ay,
Ayan.
Pinarep ko yung mga chocolate namin.
At napakatagal mo.
Napakatagal mo, isang araw ka na wala.
eh, siyempre.
Sabi mo, hintayin ka?
Oh, may nakita ba kayong ganyan din eh?
Wala.
Wala.
Pero, teka, teka. Oh, eto. Ah.
Ay, ay, ay.
Ayan, nasa rep yan.
Ay, matigas pala
Ah.
Matigas na matigas.
yan, oh.
Sabihin na natin, nalamangan mo ang pepero.
Pepero.
Oo.
Nalamangan mo ang Reese's.
Nalamangan mo ang Mentos.
Oh.
Allen, ito. Ang tatay ng Hershey's, di mo malalamangan yan. Napakalaki niyan.
One pound.
Ito nga, two pounds, pero hindi yung... Ay! Ay!
Ay, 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 ay.
Ay! Ay! No, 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 my brother.
Ano yan? Ano yan?
Kaya bumili ka siguro ng jacket. Kasi wala kang makamit.
Ano sa pamilya yan?
Tatay.
Tatay, may nanay yan?
Ah?
May nanay din yan?
Ah, may nanay din. Ah.
<laughs> Oh, laki ng pamilya mo! <laughs>
Bakit?
Boy, one pound to ah.
One pound to.
Bakit? Bakit?
Ba't naging kulang yung pamilya?
Oh, eto si Lolo! Eto si Lolo! Oh, eto si Lolo! Eto si Lolo! Magpano ka? Magpano ka kay Lolo?
Ano yan? Ano yan?
Boy! Ang laki!
Ano to? Ano to?
Ay, Hershey's!
Boy, alam mo yung kay Pacquiao?
Hershey's!
Yung ano, belt ni Pacquiao?
Ah, oh, ah. Chocolate World! Ano to?
Boy, boy!
Teka lang, teka lang. Nagagalit, nagagalit yung asawa niya. Wait lang ha, wait lang.
Bakit? May lolo to, may lola?
Eto si Lola, oh!
Ay!
Ay, puta!
Par, ano?
Uy, may syrup!
Par, sa kompleto na sila sa reunion?
Hindi, teka. Teka. Yung zero pwede magawa ng paraan niya kasi nilalagyan lang ng laman yan.
Oh. Oh.
Oo. O, pero bilib ako dyan. Sige, tabi mo yan.
Oh, syempre. Oh.
Eto, hindi totoong chocolate yan. Di ako naniniwala dyan.
Buksan mo! Buksan mo!
Boy, check mo nga.
World's largest Hershey's bar?
Buksan mo!
May
Boy,
Buksan,
ganun ba?
Boy,
oo, buksan mo!
Saan mo nabili to sa World Guinness Record?
buksan mo, buksan mo.
Buksan mo muna.
ay, boy!
Boy, wala pa na one point. Ay, nabali. <laughs>
Teka, hindi ako naniniwala. Hindi ako naniniwala.
Plywood? Sige, buksan mo muna.
Akala ko alam...
Buksan mo.
Ano pa order niyo?
Buksan mo muna.
Sirain ko.
O, sirain mo.
Try mo na.
Para nga sa'yo yun eh. Kasi ang late ng sa'yo eh.
Ay!
Hindi totoo to, Allen. Hindi ako naniniwala dito.
Buksan mo muna.
Buksan mo, buksan mo, boy. Pag ito chocolate to, hindi ako... Saan mo nakuha to?
Basta kasi.
Uy!
Chocolate nga.
Boy!
Chocolate nga, boy.
Gago!
Gago ka.
Ay, gago, napakalaki!
Ano ba to?
Nakakatawa talaga yung pagkakano nyo, yung
Uy, may nakalagay oh.
Uy, Hershey!
pagka-plywood oh.
Ay, oo nga.
Hershey's?
Hershey's daw.
Boy, baka mabali.
Teka lang, titingnan ko kung chocolate talaga to.
Diyan, diyan, diyan.
Oh, wait, kagatin mo. Oh, ano?
Hmm.
Ako din, kagat ako.
Chocolate, boy!
Eh, totoo nga.
Oh, ano?
Totoo nga.
Boy!
Chocolate nga! Tignan mo! Tignan mo!
Grabe yan.
Ano yan?
Boy, boy.
Oo, gagi.
Ano yan? Saan mo nabili yan?
Tawagin, tawagin mo yung mga tropa mo. Baka kasi di mo maubos. Ay, ah, bumili ito para walang makawit.
Uy, hindi nga ba?
Ikaw walang damit.
Oh! Gogo, ang laki!
Boy, ang sarap lang.
Walang ganito sa Pilipinas. Saan mo ito nabili?
Siyempre, may alam ako nga eh.
Saan?
Basta kasi.
Saan nga? Saan mo nabili?
<laughs> Sa Singapore.
Ay!
Singapore!
Ibig sabihin, umalis ka at pumunta ka Singapore para lang bumili na to?
Oo.
Ay!
Ay, grabe ka magmalaki.
Ay, bakit? Kasi ang, ang liit niyan eh. Ang liit na sa inyo eh.
Hindi pagmamalaki yun.
Ano?
Pagmamayabang.
Katangahan yun.
Ano, di mo pa kami sinama.
Ha?
Oh.
Kakagaling lang natin Singapore, bumalik ka na. Ang yabang mo, porket alam mo nang pumunta doon. <laughs> Bumalik ka Singapore.
Bumalik. Eh kasi ang liliit ng ano niya eh. Ang liliit eh. Kaya nakita ko.
Iba ka din magmayabang ah. Ang yabang mo ah. Napakahirap kakwentuhan barbero na to.
Kuya nga.
Tinutotoo, may bahog to. <laughs>